At ikaw lamang ang aking kanlungan. Sa piling mo ako'y mananahan, pagkat ikaw lamang ang aking kalakasan. Sa piling mo tagumpay ko'y naranasan.
Isang pinagpalang araw po sa ating lahat. Ako po ay natutuwa sa Panginoon at muli po tayong nandito upang makarinig muli ng mensahe ng ating Panginoon. Ang sabi po ni Paul that he is not ashamed of the gospel of Christ because it is the power of God unto salvation for those who, everyone who believes. Unang-una po, ang layunin po ng programang ito ay mapakinggan po natin ang mabuting balita ng pagliligtas at makaranas po tayo ng pagpapala sa pamamagitan ng salita ng Diyos. At sa araw na ito ay muli po ay muli tayong makakarinig ng mensahe mula po sa banal na kasulatan na pinamagatang po natin ang puso ng Panginoong Diyos para sa mga kaluluwa. Pero bago pong lahat, ay inihiling ko po na tayo po ay uh, sandaling manalangin. Panginoon, marami pong salamat sa umag sa araw na ito. Salamat sa iyong kabutihan. Salamat sa iyong mapagpalang kamay. Abutin niyo po ang bawat isang narito. Lalo na po, Panginoon, ang lahat po ng nanonood sa programang ito na araw-araw ay pagpapala. Pagpalain niyo ang kanilang mga buhay at nawa sa pamamagitan ng iyong presensya ay bigyan ng kagalingan ang lahat po ng nangangailangan ng kagalingan na nagmumula sa iyo. Salamat for the peace, the love, and the joy from your Holy Spirit. Salamat po, Panginoon, at sa iyo po namin ipinagkakaloob ang lahat ng kapurihan at karangalan sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen and amen. Mga magulang, mga kapatid, dapat po nating maunawaan ngayong araw na ito ang tibok ng puso ng Diyos para po sa mga kaluluwa. Nais ko pong basahin sa aklat po ng Lucas, Kapitulo kinse, talatang isa hanggang sampu. Ang sabi po rito ay nagsilapit nga sa kanya ang lahat ng mga maniningil ng buwis at makasalanan upang makinig sa kanya. Then draw near unto him all the publicans and sinners for to hear him. And the Pharisees and the scribes murmur, saying, This man receives sinners and eat with them. At ang mga Pariseo at gayon din ang mga eskriba ay nangagbulong-bulungan na nag-, nagsabi, tinatanggap ng taong ito ang makasalanan at sumasalo sa kanila. At sinabi niya sa kanila ang talinhagang ito na sinasabi, What a man of you having a hundred sheep, if he lose one of them, does not leave the ninety-nine in the wilderness and go after that which is lost until he find it? Alin sa inyo na kung merong isang daang tupa at nawala ang isa sa mga yaon ay hindi iiwan ng siyam na po siyam sa ilang at hahanapin ang nawala hanggang sa ito'y kanyang masumpungan? At pagka nasumpungan niya, ay pinapasan niya sa kanyang balikat na natutuwa. And when he cometh home, he called together his friends and neighbors, saying unto them, Rejoice with me, for I have found my sheep which was lost. At pag-uwi niya sa tahanan, ay titipunin niya ang kanyang mga kaibigan at ang kanyang mga kapitbahay, at sasabihin sa kanila, "Makipagkatuwa kayo sa akin sapagkat nasumpungan ko ang aking tupang nawala." I say unto you that likewise, joy shall be in heaven over one sinner that repenteth, more than over ninety-nine just persons which needs no repentance. Sinasabi ko sa inyo na gayon din magkakatuwa sa langit dahil sa isang makasalanang nagsisi kaysa siyam na siyam na taong matutuwid na di nangangailangan ng pagsisisi. Either what woman having ten pieces of silver, if she lose one piece, do not light a candle and sweep the house, and seek diligently till she find it? O aling babae na may sampung putol na pilak, na kung nawala siya ng isang putol ay hindi baga mapapaningas ng isang ilawan, wawalisin ang bahay at hahanaping masikap hanggat sa ito'y masumpungan niya? At pagka nasumpungan niya ay titipunin niya ang kanyang mga kaibigan at mga kapitbahay na sinasabi, "Makipagkatuwa kayo sa akin sapagkat nasumpungan ko ay isang putol na nawala sa akin." Verse ten, Likewise I say unto you that there is joy in the presence of angels of God over one sinner that repent. Gayon din, sinasabi ko sa inyo na may tuwa sa harapan ng mga anghel ng Diyos dahil sa isang makasalanang nagsisisi. Minsan ang katanungan ng mga tao, mahal ba talaga ako ng Diyos? Did God, does God really care for me? Ngayong araw na ito ay nais po sagutin ng banal na kasulatan ang ating mga katanungan. Ano ba talaga ang puso ng Diyos para sa mga kaluluwa? Unang-una, makikita po natin sa talatang ito ang isang talinghagang ibinahagi po ng Panginoon na ang isang daang tupa na wala ang isa, ang sabi sa Biblia ay hinanap niya ang isa at nung masumpungan ay pinasan sa kanyang balikat na may buong katuwaan. Number one po, mga magulang, mga kapatid, tandaan po natin na kasiyahan ng Diyos na makita at masumpungan ang sino mang kaluluwa o sino mang tao na nawala sa kanyang paningin. Sa madaling salita, naroon ang puso ng Diyos na nagmamalasakit, hindi lang sa pang, pangkalahatan, bagkus individually. God's heart is for every human being. Tandaan po natin na si Jesucristo ay nabayubay sa cross para po sa mga tao. Siya ay namatay na buhay na muli para po sa atin. In fact, sabi mo sa Biblia, that He came to seek and to save that was lost. So kung atin pong pagninilaya ng banal na kasulatan, makikita natin yung pagmamahal ng Panginoon para po sa bawat nilikha niya. Sabi nga po ng one three sixteen, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes on Him should not perish but have an everlasting life. Imagine mo kung ikaw yung taong yun na nawala sa presensya ng Diyos. Hindi ba't kapag nakita ka ng Panginoon, ay magiging masaya siya na muli kang nasumpungan? It's either matagal ka ng Kristyano o ikaw ay hindi pa dumadalo sa anumang pagtitipon ng mga mananampalataya. Kapatid, ang puso ng Diyos ay nagmamalasakit sa iyo at handa ka niyang hanapin. Christianity is about, it's not about people seeking God, but it's about God seeking men. Ang Diyos po ang naghanap sa atin at tayo pong lahat ay nasumpungan ng Panginoon. Kaya kung sa tingin mo ay hindi ka mahal ng Diyos, tandaan mo, nais ka ng Panginoon ibalik sa kanyang presensya. At ito'y nagbibigay ng kagalakan sa puso ng Diyos. Pangalawa, ang sabi po sa banal na kasulatan ay nagdiriwang ang buong kalangitan sa isang makasalanang nanunumbalik sa ating Panginoon. Kapatid, tandaan mo na ang puso ng Diyos ay makita ang mga taong magsisi at magbalik loob, magbalik loob para sa Kanya.
Hindi lamang po nagmamalasakit ang Diyos sa atin, bagkus siya'y natutuwa. Hindi lamang siya, bagkus ang buong kalangitan ay nagdiriwang sa isang makasalanan. Tandaan nyo, isa lang na makasalanan. E paano pa kaya kung napakaraming taong nagkasala na magbalik loob sa Diyos? Hindi ba't dumadagundong ng pagsasaya at pagdiriwang kasama ng mga anghel sa langit sa isang kaluluwang nagbabalik loob sa Panginoon? Kapatid, namatay ang Panginoon para sa iyo. Sabi nga ng banal na kasulatan, hindi ko itatakwil ang sino mang lumalapit sa akin. In fact, ang panawagan po ng Diyos ay magbalik loob po sa Kanya. Second Peter chapter three, not wanting that any should perish, but should come to repentance. And the Lord is not slack concerning His promise. Hindi po siya nagbabagal patungkol sa kanyang pangakong muling babalik. Anong sabi niya, binibigyan niya ng pagkakataon ng bawat isa'y makapagsisi. Ano pong ibig sabihin ng makapagsisi? Handa ka bang magbalik loob sa Panginoon at muling tanggapin siya bilang iyong ama na siya pong lumikha sa iyo? Kagaya po ng talinhaga ng alibugang anak. Nung makita ng tatay ang kanyang anak na magbalik loob, hindi pa siya nakarating sa bahay, ay hinagkan niya pos at sinabing, ang anak kong dating patay ngayon ay nabuhay. He was lost and now he died. He died and now he live again. Kapatid, alam mo, mahal na mahal ka ng Panginoon. Kaya kung sa tingin mo, walang tumatanggap sa iyo, may Panginoon na handang tanggapin ka at muling ibalik sa kanyang presensya. Ganoon tayo kamahal ng Panginoon. And what is the heart of God for you and me? God values, value you more than anything. Ang pagmamalasakit ng Diyos ay sa iyo. Pangalawa, nagdiriwang ang buong kalangitan dahil sa iyong pagbabalik sa Panginoon. Kaya yung araw na ito ay challenge ko, kapatid. Gaano man kalaki yung kasalanan, ikaw may nagkasala, magbalik loob tayo kay Hesus Kristo. Tanggapin natin siya bilang Panginoon at sariling tapag, tagapagligtas na ating buhay. Kung ikaw man ay matagal ng Kristyano, isipin mo na ang kamay ng Panginoon ay handang kang tanggapin anuman ang iyong mga sala o anuman ang kasalanang nagawa mo sa iyong buhay. Lumapit ka muli, tayo'y manalangin. Sabihin mo ang panalangin ito, Panginoong Hesukristo, ako'y muling nagbabalik loob sa iyo, aking Ama sa langit. Humingi ako ng tawad sa aking mga nagawang pagkakasala. Panginoon, tinatanggap ko ang iyong pag-ibig ng buong puso at pagmamahal para sa akin. Salamat na ikaw po ay handa akong tanggapin at handa akong patawarin sa aking makasalanan. Linisin niyo po ako ng iyong banal na dugo. At tinatanggap kita sa puso ko bilang Panginoon at sariling tagapig, tagapagligtas. Aking Ama sa Langit, salamat sa iyong mayamang habag, sa iyong pag-ibig na hindi nagmamaliw. Ito pong aking samot dalangin, Ama, sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen and amen. Kapatid, maraming maraming salamat sa iyong muling pagtanggap o pagbalik loob sa Panginoon. Nawa ang biyaya ng Diyos, ang kanyang pagpapala ay sumayong buhay. At sa bansang nakikinig ngayong araw na ito, minsan pa, pagpalain tayo ng ating Panginoon at muli po nating tunghayan at subaybayan ang programang ito bukas po. God bless you. To God be the glory.